Guys, good morning. So for today's video guys, ayan, dyan tayo mag-focus sa yan, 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 yan. So ayan, katatapos ko lang kasi maligo, mga mi. So kaya nag-ano ako, suklay-suklay muna tayo guys. So ganyan, ganyan. So ayan, ayan, ayan. Karamihan kasi sa ating mga kababayang Pinoy ay hindi talaga nila lubos ma, ano, maisip, lubos nila matanggap ang pagkapanalo ni Chelsea Manalo na Miss Universe Philippines Bulacan. So ayan. Yan siya nag-comment na ilalampaso daw si ano si Chelsea ng mga yan. Anyway guys, video yan siya guys. So hindi ko na lang kinuha yung video kasi ano, nasa Facebook siya. So ayan, so nag-comment ako doon, sinabi ko na grabe ka naman sir, dinadown mo na kaagad yung pambato natin. Yun yung comment ko. So maraming ma maraming mga negative comment talaga doon ang na, ano, natanggap niya na sobra as in. Hindi pa nga nag-uumpisa ang labanan, ano, tinalo na niya. Mm. Anyway guys, ako, ako guys, sa totoo lang guys, yung ano ko, yung pambato ko talaga dito sa Miss Universe Philippines is si Alexie talaga. Siya talaga yung bet ko mula umpisa hanggang sa natapos ang ano, ang competition. Si Alexie talaga yung bet ko. So syempre, hindi nag-align sa kanya ang swerte. So wala na tayong magawa. So ngayon ay uh, pambato natin si Chelsea Manalo. So dapat magkaisa tayo at suportahan natin siya. Hindi yung bibigyan natin siya ng ng mga mahihi maano na yung mga ganyang comment na mapanghinaan siya ng loob. Pero anyway, alam kong uh, ano, strong si Chelsea sa mga ganyang bagay guys. Well trained na siya sa mga ganyang mga backlash, mga pangbabash ng mga kapwa Pinoy. So, ako din guys, sobrang na-surprise din ako sa nangyari kasi hindi naman talaga nakikita at wala talaga sa lahat ng mga prediction list si Bulacan, as in. So, ako talaga guys, sobrang sa top ten talaga nila guys, sa top ten talaga guys nila. Ang akala ko talaga, itong papasok si Zambales, si Taguig, si Quezon Province, si Iloilo, at, at saka itong si Uh, either si Cainta or si Baguio. Yan yung ano ko talaga doon sa top ten na ano papasok ng top five. Pero nung tinawag na ng ano, tinawag na yung top five at saka napasok itong si Bulacan, si Cainta, si Baguio. Sobrang na-surprise talaga ako na ko, hala, bakit sila? Bakit sila yung pinasok? So ngayon, tiningnan ko yung top five doon, si Ahtisa, si Bulacan, si Cainta, si Baguio at saka si Taguig. So napag-isip-isip ko talaga na ang ang mananalo talaga is si Ahtisa talaga. Siya talaga kasi siya lang yung ano doon is, siya lang do, doon ang ang Kumbaga malakas siya sa doon sa grupo ng five na yon. Oh, ayan. So hindi ko inaasahan na itong si Bulacan aarangkada. So ngayon, yan si Uncle. Hindi pa nga nag-umpisa ang labanan doon sa Mexico, tinalo niya na ang pambato ng Pilipinas. So wag naman tayong ganyan. So ngayon, alam ko na may kanya-kanya tayong pambato dito sa Pilipinas. Pero pagdating naman doon sa international, dapat magkaisa tayo at suportahan natin yung pambato natin. Kasi wala naman siyang ibang dadalhin na ano na na bansa kundi Pilipinas naman, 'di ba? So Pilipino tayo. So dapat suportahan natin yung representative natin doon sa ibang bansa, which is itong si Chelsea Manalo. Hindi yung di pa nga nag-umpisa yung laban, tinalo mo na uncle. Ay, umayos ka. Mm, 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 lagot kay ko nimo. Sige, bye.